Nagpatuloy na sila sa paglalakad kasama si Schneider at napansin ni Haru na parang bumabalik lang sila sa lugar na sinigundahan naman ni Ellie. Habang iba naman ang nasa isip ni Griffin kasi naalala niya ang malalaking papaya ni Ellie nung makita niya ang anyo ng mga bato at walang alam na narinig pala siya, habang kinutya naman siya ni Haru kung bakit namumula ito. Nalilito naman si Schneider kaya nagduda si Haru sa kanya kung 3 araw na ba talaga siya sa loob. May problema pala itong si Schneider pagtungkol sa direksyon na ikinabigla naman ni Haru, para hindi sila maliligaw at magkakaproblema kahit sigurado siya sa landas na kanilang tinahak ay nagdesisyon si Schneider na si Haru na lang ang bahala. Gagabayan pa naman sana sila ni Schneider ngunit makakalimutin kasi ito sa direksyon at wala na rin silang pagpipilian. Naintindihan ito ni Haru na kailangan na may manguna, samantalang nakangiti lang si Ellie sa kanya na parang may alam kung ano ang mayroon sa unahan. May tatlong landas sa unahan at kailangan nilang pumili ng isa, habang nag-iisip si Haru ay nagmungkahi naman sa kanya si Ellie na si Flo na lang ang pipili at sumang-ayon naman siya dito. Pipili lang si Flo ng isa sa tatlong landas kung alin ang paborito nito, at hindi makapaniwala si Schneider na ipinaubaya nila sa insekto ang pagpili kaya sinagot siya ni Ellie na okay lang at hindi insekto kundi aso si Flo at sumingit ng tanong si Haru kung ano naman ang tawag niya kay Griffin. Minamasdan naman ng matagal ni Schneider ito at nag-isip habang nahihiya na si Griffin sa kanyang titig, isang hito na hugis baga at walang alam si Haru. Ang uri ni Griffin ay nabubuhay sa lalim ng dagat na umaabot sa 800 metro hanggang 1,500 metro at sila ay isang bagong uri ng isda at hindi alam saan nalaman ni Schneider, habang natuwa na lang si Ellie sa nalaman niya tungkol kay Griffin. Nagpatuloy pa si Haru kasi ano daw ang ginagawa ng isda sa lupa at kung isda si Griffin ay bakit lumulutang siya sa ere kapag natutulog at nakakausap, maaari siyang maging payong kapag umuulan at kumilos na parang isang matandang manyak, at nagtanong kung may ganoong uri ba na isda. Pero hindi dalubhasa si Schneider sa biyolohiya ng dagat, kaya akala ni Haru na niloloko siya nito. Tumigil lang sila nang marinig nila ang boses ni Flo dahil nakapili na kasi ito habang masaya naman sila at nagmadali na. Habang tumatakbo sila, hindi nila makita ang hangganan, kaya huminto sila para magpahinga dahil sa sobrang pagod. Malayo na rin ang itinakbo nila kaya nagmungkahi si Schneider na magpahinga muna sila at sumang-ayon naman si Ellie lalo na't pagod na rin si Flo at nakatulog na rin si Griffin. Di nagtagal ay nakatulog na rin si Ellie habang humanga si Schneider sa ganda nito, nahulog naman sa ulo ni Haru si Griffin dahil sa pagkakahimbing nitong matulog. Inaantok na si Haru kaya akala niya ay dahil ito sa pollen, pero walang sleeping pollen sa paligid kundi dahil lang talaga ito sa pagod niya. Sinabi ni Schneider kay Haru na dito muna sila mamalagi dahil inaantok na rin siya. Habang natutulog sila at walang malay na may panganib ang lumalapit sa kanila, hindi pa pala nakatulog si Schneider at ang taong sumusunod kanina ay papalapit na sa kanila. Habang natutulog si Haru, isang lalaki ang lumapit sa kanya at sinubukan siyang patayin, buti na lang may pumigil kaya hindi natuloy. Nakagising naman si Flo at Griffin sa ingay habang nagulat si Ellie sa nakita niya kay Haru habang si Haru naman ay dahan-dahang nagising at may nakita siyang isang hook sa kanyang harapan, walang alam sa nangyayari. Nagpanggap lang pala na mabait si Schneider sa kanila habang gustong malaman ni Haru kung anong nangyari at gaya sa kanyang nakita, may isang assassin sa kanyang harapan na gustong pumatay sa kanya at nang malaman nila ito, ay labis ang kanilang pagkagulat. Naging maayos sana ang lahat sa assassin pero hindi niya alam na may nakatingin sa kanya, at ginulo ang kanyang plano. Akala ni Haru na biro lang kaya tinanong si Haru kung hindi pa rin ba niya naiintindihan. Ang lalaking nasa harap niya ay isang sikat na assassin sa underworld at ang pangalan niya ay Dr. Schneider at ang trabaho niya ay pumatay ng tao para lang sa pera. Hindi makapaniwala si Schneider na maraming alam tungkol sa kanya ang isang simpleng utusan, at tatapusin rin niya ang sinumang humahadlang sa kanyang trabaho. Nagsimula ng mag-away ang dalawa, habang sinubukang kumilos ni Haru ngunit walang lakas ang kanyang katawan, at maging si Ellie ay hindi rin makagalaw. Nakalimutan nila na may iniinom silang gamot, nag-isip si Haru at naalala niya yung gamot na binigay ni Schneider na para daw matanggal yung epekto ng lason na sanhi ng sleeping pollen. Ang gamot na yun ay hindi panglunas at makalipas lang ng ilang oras magre-resulta ito ng pagkakatulog, at kapag bumangon ka, manhid ang katawan mo ng ilang minuto. Natamaan naman si Schneider dahil hindi ito nakatingin habang tinanong naman siya ni Haru kung bakit siya tumulong habang nakatulog sila. Hindi sa iniligtas niya sila, isa kasi siyang perfectionist kung magtrabaho, dahil nakikita niya sa oras na iyon ay 90% lamang ang pagkakataon na maisakatuparan niya ang plano. Hawak pa rin kasi ni Haru ang kanyang espada na Ten Commandments at kahit tulog ay meron pa rin siyang depensa, at kung ipipilit niya itong gawin ay baka masira lang ang plano. Ngunit ngayon ay umabot na ng 100%, lalo na't ang espada ay malayo sa kanya at nagsimula na rin silang magtiwala sa kanya. Kung wala sanang dumating upang tulungan siya, ang kanyang pagkakataon na mabuhay ay wala. Ang pagpaslang ay isang sining, hindi nabibigo sa trabaho at ang pagpapanatiling masaya sa mga kliyente ang nagbibigay kay Schneider ng kagalakan bilang isang assassin. Walang pakialam kay Schneider ang kalaban niya, dahil sa tingin niya ay masamang tao lang siya na pumapatay para sa pera, kaya ngayon siya naman ang tatapusin. Si Schneider na ang unang umatake lalo na't kinutya pa siya nito, ngunit alam din pala kung paano lumaban ang kanyang kalaban at natamaan siya na nagresulta sa kanyang pagkatalo. Walang nagawa si Schneider kundi magtaka na lang dahil sa hindi basta-basta ang kalaban niya, habang ang kanyang kalaban ay pinuri siya dahil nakabangon pa at may lakas matapos masubetan. Tinanong siya ni Haru kung miyembro ba talaga siya ng Demon Card, habang ibinunyag naman niya na pumasok sila Haru na nakabalat kayo at inilabas ang kanyang silver na kwintas pagkatapos ay ginawa niyang lubid para igapos si Schneider. Hindi siya makapaniwala na nakalimutan siya ng mga ito at ang kanyang kakayahan sa paghawak ng silver, habang nakilala na siya ni Ellie. Hinubad niya ang suot na uniforme at kinamusta si Haru at tuwang-tuwa silang lahat nang makitang si Musika pala ito na nagbalat kayo rin para makapasok. Nakilala at nakasama nila si Musika minsan nung nasa Punk Street pa sila habang si Griffin lang ang hindi nakakaalam. Kinumusta naman ni Ellie si Musika habang nakita na maikli na ang buhok niya at naisip na mas pogi na siya ngayon, at nagpakilala na din si Griffin sa kanya. Nagpasalamat si Haru sa pagligtas sa kanya habang sinabihan rin niya si Haru na hinayaan lang niya itong muntik na siyang patayin at nakakaawa ang kanyang sitwasyon, samantalang nagtataka rin si Schneider kung bakit nandyan si Musika.
Nagkwento si Haru tungkol sa hinahanap ni Musika, kaya sinabi ni Musika na hindi malinaw ang lead na sinusundan niya at nauwi siya sa wala kaya nagpa siya na lang na huminto muna sa Akumo Mine upang maghanap ng kayamanan. Naisip ni Haru na kung ang kayamanan na hinahanap ni Musika ay ang Rave, ibig sabihin tutulong siya sa paghahanap nito. Pero hindi ito magawa ni Musika dahil isa siyang magnanakaw, hindi niya isusuko ang anumang kayamanan lalo na kung pwede niya itong pagkakakitaan, kahit ang Rave. Ipinaalam ni Haru kay Musika kung gaano kahalaga ang Rave at kailangan nilang magtulungan, kaya sinabi ni Musika kay Haru na ang problema niya ay madali siyang magtiwala sa isang tao at kung ganoon ay madali siyang malinlang, at tumawa si Musika. Hindi mapigilan ni Haru na magalit dahil sa narinig at tinawag si Schneider para gamutin siya sa pamamanhid pero wala na ito at tanging si Griffin lang ang nandun. Palihim na tumakas si Schneider habang abala sila sa pagtatalo. Nakagalaw na din si Ellie at sinabing kailangan nilang hulihin si Schneider dahil sigurado siya na babalik ito para patayin sila. Pero hindi ito problema kay Musika dahil ang iniisip niya si Haru na madaling maloko kaya hinahamon niya ito na ibigay na lang sa kanya ang Rave o kung gusto niya, subukan niyang kunin ito mula sa kanya. Pinigilan ni Ellie na mag-away ang dalawa habang si Griffin naman ay nag-aalala rin sa mangyayari lalo na't patuloy na hinahanap ng Demon Card ang Rave at hindi nila alam kailan babalik ang assassin kaya kailangan nilang magmadali, habang naingayan na si Musika sa kanya na tinawag itong lamang dagat kaya tumahimik na lang siya lalo na't hindi naman siya lamang dagat. Noon pa man gusto na ni Musika ng seryosong away kay Haru habang si Haru naman ay ganoon din at hindi siya magpipigil at okay lang kay Musika at sinabihan niya si Haru na kung magdahan-dahan, tatapusin niya ito. Muling pinigilan ni Ellie ang dalawa dahil ayaw niyang panoorin silang nag-aaway. Pero imbes na makinig, nagpatuloy ang dalawa at bago pa man magkalapit ay ginamit ni Ellie ang kanyang tonfa guns para paputukan ang dalawa. Success naman ang ginawa ni Ellie dahil napatigil niya ang dalawa kahit na delikado. Tumawa si Ellie na sinabing siya ang nanalo at sinabihan ang dalawa na dahil sila ay natalo kailangan nila maging sunod-sunuran sa kanya. Tinawag ni Ellie ang kanyang sarili bilang kapitan, ginawa naman niyang sarhento si Flo habang si Griffin ay nagtanong sa kanyang ranggo kaya ginawa rin niya itong sarhento sa pagsasanay at nagpasalamat naman dito si Griffin. Inutusan ni Ellie ang dalawa na kumilos na para protektahan siya kasi magpapatuloy na sila. Natawa si Musika dahil nakita niyang hindi pa rin nagbabago si Ellie at tinanong niya si Haru kung hindi ba ito mag-asawa dito. Hindi naman nagsawa si Haru at masaya pa nga siya, habang ipinagpaliban muna nila ang away para kay Ellie at sumang-ayon naman si Haru dito. Dahil hindi na matutuloy ang laban nila kaya tutulong na lang sa kanila si Musika na mahanap ang Rave, kailangan nilang mahanap ito bago sila maunahan ng Demon Card at nagkasundo ng pareho, para sa Rave. Dahil nalilito si Ellie kaya tinanong siya ni Haru kung bakit. Nawala pala si Flo sa paningin niya habang hinahanap din ni Griffin si Flo at sa kabutihang palad ay narinig niya ang boses nito. Mabilis na ipinaalam ni Griffin sa lahat na narinig niya ang boses ni Flo sa unahan at narinig naman ito ni Ellie kaya inutusan niya sina Haru at Musika na sundan siya dahil nahanap si Flo at walang magawa ang dalawa kundi ang sumunod na lang.
Samantala, natapos na ni Schneider ang pagtatahi ng kanyang sugat pero naabutan siya ni Nashuda at sinabi sa kanya na dapat ay isang doktor ang gumawa ng kanyang sugat at hindi totoo ang 100 perpektong assassinations at ito ay isang chismis lamang. Hindi kasi inaasahan ni Schneider na kasama si Musika. Gayunpaman, hindi pa tapos ang trabaho at sinabihan ni Schneider si Shude na ihanda na lang ang pera at umalis na siya. Napunta pala sa dead end na lugar si Flo at wala silang ideya kung ano ang mayroon sa lugar. May itinulak si Flo na isang bato habang nagulat naman sila dahil lumilindol kaya kailangan nilang mag-ingat sa paligid at may dahan-daang bumukas. Nagulat sila dahil may isa pang pinto at naisip nila na baka isa na naman itong bitag na ginawa ng Demon Card pero ang pinto ay masyado ng luma. Sinabi ni Musika na baka may gumawa nito at ito ay isang dekada na ang nakalipas. Nakita ni Griffin na may nakasulat at ito ay isang hieroglipiko, isang sistema ng pagsusulat na gumagamit ng mga larawan o simbolo upang kumatawan sa mga tunog at salita. Ang nakita nila ay ang sinaunang hieroglipiko ng Simponya, ang mga nawawalang hieroglipiko. Ang kanilang pag-uusap ay natigil lang nang magsimulang magbasa si Ellie. Kung tatawid sila, namamalagi sa lugar ang rave kung saan ito ay matagal na, at walang pwedeng pumasok. Masaya naman ang dalawa, lalo na si Haru na nalaman na nasa loob ang rave. Hindi nakatiis si Musika at tinanong si Ellie kung bakit nabasa ito habang binasa pa ni Ellie ang karugtong. Ang pumapasok ng walang ingat ay dapat maghanda para maging biktima sa nawawalang kalooban ng Simponya at hindi na naintindihan ni Musika kung bakit nabasa ni Ellie ang hieroglipiko. Kahit si Ellie ay hindi rin alam, basta nabasa lang niya ito ng normal at hindi niya alam kung bakit habang sumingit din si Haru na baka may kinalaman ito sa nawawala niyang alaala kaya naisip ni Ellie ay baka magaling siyang iskolar habang nanatili na lang natahimik si Musika matapos itong marinig. Nakita ni Musika si Haru na sinusubukang buksan ang pinto dahil nasa loob ang rave kaya kailangan nilang magpatuloy kahit na may babala na bawal pumasok. Dapat muna nila itong pag-isipan pero nagpatuloy si Haru at sinabing okay lang ito. Dahil sa pagsisikap ni Haru gamit ang lahat ng kanyang lakas, sa wakas ay nabuksan niya ang pinto. Akala ni Haru ay ayos na ngunit hindi niya namalayan na may bolang enerhiya ang patungo sa kanya at natamaan siya dahilan para tumilapon at mapalayo siya sa pintuan. Hindi alam ni Haru kung ano iyon, kaya naghinala siya na baka may tao sa loob. Sa pagtatapos, may naaninag silang isang nilalang sa loob, ngunit hindi nila ito maaninag ng malinaw dahil sa dilim ng paligid.